Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagtatamo rin ng injury ni Andrew Wiggins sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang dapat na nga daw pong kunin ng Los Angeles Lakers si Dwight Howard. Mismong si Coach Steve Kerr na nga ang nagsabi na mild lamang nga daw ang natamong injury ni Stephen Curry sa kanyang paa. Pero inaasahan pa rin mga hindi siya makakapaglaro ng 2 to 3 games sa mga susunod na araw kung inyong ang matatandaan, sa tuwing out nga si Curry ay automatic talo nga agad ang kanilang team. Kaya upang hindi nga ito maulit muli sa GSW ay kailangan na nga daw po ng kanilang natitirang 12-man lineup ngayon na mag-step up para makakuha sila ng panalo ngayong linggo habang nagpapahinga at nagre-recover pa rin ang kanilang superstar point guard. At kasabay ng inaasahang pagkawala ni Stephen Curry sa Warriors ay may lumabas pang ang balita ngayong araw na hindi rin naman nga daw po makakapaglaro sa kanilang game kontra sa New Orleans Pelicans ang isa pa nilang superstar na si Andrew Wiggins bunsod ng pagtatamo nito ng injury sa kanyang likod na kanyang nakuha sa kanilang last game laban sa Los Angeles Clippers. Kaya no choice nga po ngayon si Coach Steve Kerr kundi bigyan ng mas mahabang playing time ang iba nilang mga manlalaro. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang dapat na nga daw pong kunin ng Los Angeles Lakers si Dwight Howard. Pagkatapos nga mga katrops, na matalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Phoenix Suns ay inamin na nga mismo ni Coach JJ Redick na siya na nga daw po ang dapat sisihin dito dahil hindi nga siya nakagawa ng game plan para mapahento ang mainit na shooting ni Kevin Durant pagdating fourth quarter, which is ikinatuwa rin naman nga ito ng kanilang mga fans dahil nangangahulugan nga nito na seryoso nga siya sa lahat ng kanilang mga laban at gusto nga talaga nila dito na manalo hindi kagaya last season. Ngunit ayon nga sa ilang mga fans, kung gusto nga daw talaga ng kanilang front office na manalo sa kanilang mga susunod na laban ay kailangan nga nila na pakatandaan na nararapat nga daw po na kumuha sila ng bagong big man sa kanilang lineup. At ang pinakamadali ngang center na pwede nilang makuha ngayon ay walang iba kundi si Dwight Howard na siyang nag-iisang pinakamagaling na big man na maaari nilang makuha sa lalong madaling panahon sa loob ng free agency.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.